Well, feasible talaga. Kami, kumbaga, pwede nang pagkunan yung confidential and intelligence.
And what else po ang naisip po ninyo?
Pwede pa natin aralin yung ibang mga agencies na baka pwedeng bawasan para, halimbawa, yung budget ng militar. Laki-laki ng budget ng militar, Diyos mio naman. Sabi nila,
Pero given the current milieu, hindi ba kailangan din natin ng defense budget?
well, kailangan natin. Kung ang point dito, kailangan mag-isip ang gobyerno, alin ba yung top priority? O, ako tingin ko, over dyan sa military expenses, ay gawin natin top priority yung pangangailangan mismo na makaahon unti-unti yung mga kababayan natin nang hindi naman natin inaabandona yung pangangailangan sa usapin ng paghahanda para sa seguridad ng ating bansa. Kasi kung malalagay tayo sa ganong situations, mamimili tayo, hindi ako magdadalawang isip, pipiliin ko na i-subsidio sa yung ating mga kababayan over dyan sa military expenses.
Okay, you're pushing for a national wage, a standard national wage. Hindi ba mas maganda na ilaan pa rin natin o iayon natin siya base sa mga regional wage board? Kasi sila din yung mas nakakaintindi sa kondisyon at economic conditions ng lugar na nasasakupan nila kaysa i-level natin na national standard siya.
Well, two things, sir. One, ang oras ng trabaho ng mga manggagawa sa Metro Manila and some other provinces sa natin ay pare-pareho ang oras. Pare-pareho ang quality hinihingi. Pare-pareho po halos ang presyo ng pagkain at serbisyo Metro Manila and across the country. Okay. Pangalawa, yung Regional Wage Board, for the longest time na nag-exist, almost 30, 36 years, no, na nag-exist ang RWBs, naging mekanismo para baratin, magbigay ng barya-barya yung sahod ng mga manggagawa. And hindi natin madedenay. Lumalabas lagi taon-taon ng survey ang mga manggagawang Pilipino, despite may COVID, tumataas yung productivity niya. Second, kumikita ng million to billions ang mga multinational, transnational na korporasyon na nagnegosyo sa Pilipinas. And thirdly, pinagmamalaki lagi ng administrasyon ni Bongbong Marcos na one of the fastest growing economy ang ekonomiya ng Pilipinas sa Asia. And therefore, ang tingin namin dyan, tayong mga manggagawa at ordinaryong Pilipino, nagtrabaho tayo kasi hindi yan ibabagsak ng langit. <laughs> Yung naman na, and therefore, sabi ng Constitution, dapat merong makatwirang hati. Dapat may distribution ng saan yun ng pagtaas ng sahod, benepisyo, at pagbaba ng presyo ng mga bilihin. Pero hindi nangyayari yan. Bakit? Kasi ibinubulsa lang ng ilang malalaking, ilang korporasyon. Kaya mapapansin natin, we do not deny na yung mga kumpanya din na sikat, mga malls na sikat, parang nagsusulputang mga kabute, pero yung mga workers nila, nananatiling contractual, mababa ang sahod.
Alam mo yung nag-iisip ka buwan-buwan kung makakabayad ka ng bahay. Nag-iisip ka buwan-buwan kung mapuputulan ka ng kuryente, tubig, kung may pampa-allowance ka sa anak mo. Alam mo yung ganun. Pero yung kumpanya mo, palaki ng palaki. Unfair naman yon. So kailangan talaga nating i-challenge yung mga ganyang sistema. Hindi pwedeng pabayaan yung ganyan.